Nakakabagot ngayong NBA off-season, no? At dahil wala pa masyadong mapag-usapan, magbardagulan muna tayo. Si OKC Thunder Jalen Williams ay ginulat ang mundo nang ilantad ang mga pangyayari sa likod ng mga magagarbong hotel rooms na kanyang na-experience. Imaginein mo na lang daw, pagkatapos ng mainit na laro, may mga kababaihang naghihintay agad sa labas ng kwarto niya na handang mangakit at magsamantala ng kahinaan niya. Sabi ni Jalen, "I've seen stuff. Girls be hanging out in the hallways. They know your schedule." Kaya binalaan niya ang mga kapwa niya young stars sa honey trap na ito. Mahirap na, baka masangkot pa sila sa iskandalo. And speaking of usapin sa puso, may love triangle itong si New Orleans Pelicans Zion Williamson sa adult star na si Moriah Hills at ang kanyang buntis na kasintahan. Mala plot twist sa isang teleserye ng si Moriah ay nagpasabog ng mga revelasyon, mga pagbabanta at higit sa lahat ng matinding suspense na baka siya rin pala isang soon-to-be mama ng ipinagbubuntis na anak ni Zion. Samantala, ang NBA Universe ay abala pa rin sa pagtatalo kung sino nga ba talaga ang NBA GOAT, at ang mundo ay divided sa pagitan nina Michael Jordan at LeBron James. Ito ang dating NBA star na si Clyde Drexler na parang gustong sumigaw ng may iba pa dyan. Hindi lang daw ang dalawang ito, may iba pang mga legends tulad nina Wilt Chamberlain, Kareem Abdul-Jabbar at marami pang iba. Sinabi ni The Glide na huwag daw natin kalimutan ang mga legends na nagbigay daan sa NBA ngayon. May point nga naman si Clyde na hindi rin basta-basta noong naglalaro pa siya. Respeto lang sa kanyang 10 All-Star selections, 5 All-NBA selections at kampyonato sa kanyang 15-year career. Tingin nyo, pwede na rin ba siyang isama sa GOAT debate? At heto pa, dadagdagan pa natin ng isipin nyo. Sa twist ng ating kwento, si Patrick Beverly na parang gustong maging mentor ay nagpayo daw kay Jarred Vanderbilt noong nakaraang season. Sinabi ni Bev na maghintay daw muna ang young cager na ito bago mag-sign ng extension sa Lakers kasi sa free agency raw, mas malaki ang kita. Sabi pa ni Beverly, "I text him at 8:18 a.m. Don't sign an extension. Trust me. Hoop, stay in shape, have fun. I repeat, do not sign an extension. I told him the reason why is because you sign an extension and you get your worth, and as a free agent, you get overpaid. A lot of you young guys don't know. Overpay, free agent, you get your worth, extension." Pero si Jared sa kabila ng pag-aalinlangan, pinili niyang makinig sa kanyang puso at pumirma sa Lakers. Tama nga naman, manatili muna siya sa isang powerhouse team habang inaangat ang pangalan. Kaya sa ginawang ito ni Beverly, samot-sari ang reaksyon ng fans. Galit na galit ang marami kay Beverly. Sabi ng ilang fans,
Not sure I take advice from someone who gets signed on the vet min by a different team every year, but that's just me.
First he had issues with D'Lo extension, now Vando. Mans just want the Lakers to lose all the players they got at the deadline.
<laughs> Dami talagang shenanigans nito ni Pat Bev. So hanggang dyan na lang muna tayo mga ka-atletiko. Kung may NBA intriga pa kayong baon, comment nyo na yan.